The Quran on Embryology.
Ang Quran sa Embryology. Si Propesor Keith Moore ay isa sa mga kilalang siyentipiko sa daigdig sa mga larangan ng anatomiya at embryolohiya.
Professor Keith Moore is one of the world's prominent scientists in the fields of anatomy and embryology, and is the author of the book entitled The Developing Human, which has been translated into eight languages.
Siya ang may akda ng aklat na pinamagatang The Developing Human na isinalin sa walong wika. Ang aklat ay itinuturing na isang gawaing pang-agham na sanggunian at napili ng isang espesyal na komite sa Estados Unidos bilang ang pinakamahusay na aklat na isinulat ng isang tao.
The book is considered a scientific reference work and was chosen by the Special Committee in the United States as the best book authorized by one person. Doctor Keith Moore is the professor of anatomy and cell biology at the University of Toronto in Toronto, Canada.
Si Doctor Keith Moore ay propesor ng Anatomy at Cell Biology sa Unibersidad ng Toronto sa Toronto, Canada.
In nineteen eighty-four, he received the most distinguished award presented in the field of anatomy in Canada, the J C B Grant Award from the Canadian Association of Anatomists.
Noong nineteen eighty-four, natanggap niya ang pinakatanyag na parangal na ipinakita sa larangan ng anatomiya sa Canada, ang J C B Grant Award, mula sa Canadian Association of Anatomists.
He has directed many international associations such as the Canadian and American Association of Anatomists and the Council of the Union of Biological Sciences.
Pinangunahan niya ang maraming mga internasyonal na samahan, tulad ng Canadian at American Association of Anatomists at ang Konseho ng Union ng Biological Sciences. Pakinggan natin si Propesor Keith Moore tungkol sa mga paghahayag ng Quran at mga modernong natuklasan ng siyensya.
Let's now listen to what Professor Keith Moore has to say about the revelations found in the Quran fourteen hundred years ago, and what science has only recently been able to find out through detailed investigation.
Ang mga natuklasan ay mula one thousand four hundred taon na ang nakalilipas at kamakailan lamang ay nakumpirma ng agham. Noong nineteen forty, si Streeter ay nagmungkahi ng isang sistema para sa pag-uri ng mga embryo ng tao.
In the nineteen forties, Professor Streeter at the Carnegie Institute of Embryology in Washington, D C, proposed a system for classifying the stages of human development.
Ang kanyang sistema ay nag-uri ng mga embryo sa twenty-three yugto batay sa mga pagkakaiba sa hitsura.
His system arranged human embryos in twenty-three numbered state stages based on their difference, differences in appearance.
Ang sistema ng Streeter ay ginamit sa buong mundo hanggang sa nineteen seventies nang lumitaw ang isang pinahusay na sistema.
The Carnegie system of classification was used around the world until the nineteen seventies, when a more refined system was proposed by Doctor Ronan O'Rahilly of the Carnegie Institute of Embryology, now in San Diego, California.
Si Doctor Ronan O'Rahilly ng Carnegie Institute ang nagmungkahi ng na-update na sistema. Ang kamakailang mga pag-aral sa Quran at Hadith ay nagsiwalat ng isang kahangahangang sistema ng pag-uuri ng embryo.
Intensive studies of the Quran and Hadith in the last four years have revealed a system for classifying human embryos that is amazing since it was recorded in the seventh century A D.
Ang sistemang ito, na naitala noong ikapitong siglo A D, ay tumutugma sa modernong agham.
Although Aristotle, the founder of the science of embryology, realized that chick embryos developed in stages from the studies of hen's eggs in the fourth century B C, he did not give any details about these stages.
Bagaman itinatag ni Aristotle ang embryolohiya, hindi niya detalyado ang mga yugto ng embryo ng manok noong ikaapat na siglo B C. Mula sa kanyang mga pag-aral sa itlog ng manok, napagtanto niya na ang pag-unlad ay nagaganap sa mga yugto.
As far as it is known from the history of embryology, little was known about the staging and classification of human embryos until the twentieth century.
Kaunti lamang ang nalalaman tungkol sa pag-uri ng mga embryo ng tao hanggang sa ika-twenty siglo. Sa makatuwid, ang mga paglalarawan ng Quran tungkol sa mga embryo ay hindi maaring batay sa pang-agham na kaalaman noong ikapitong siglo.
For this reason, descriptions of the human embryo in the Quran cannot be based on scientific knowledge in the seventh, seventh century.
Ang tanging makatuwirang konklusyon ay na ang mga paglalarawan na ito ay ipinahayag kay Muhammad ng Diyos.
The only reasonable conclusion that these descriptions were revealed to Muhammad from God.
Si Muhammad, isang di marunong magbasa at sumulat na walang pang-agham na pagsasanay, ay hindi maaring malaman ang gayong mga detalye.
He could not have known such details because he was an illiterate man and absolutely scientific training.
Ang unang yugto ay ang Adaa.
The first uh, stage is ad-, Adafq.
Mangyaring patawarin ang aking pagbigkas.
You must apologize my, my pronunciation.
Ito ay mula sa Surah T six.
Uh, this is from Surah At-Tariq six.
Siya ay nilikha mula sa isang patak na inilalabas.
He is created from a drop emitted.
Ang terminong Arabe ay tumutukoy sa malakas na pagpapalabas ng mga likido.
This Arabic term refers to the forceful emission of fluids which occurs during ejaculation in the male and ovulation in the female.
Ito'y nangyayari sa panahon ng pag-ejaculate ng lalaki at pag-ovulate ng babae. Ang mga sekresyon ng lalaki, na tinatawag na semen, ay naglalaman ng sperm.
The male secretions, called semen, contain the spermatozoa, and the female secretions, called follicular fluid, contain the ovum.
Ang mga sekresyon ng babae, na tinatawag na follicular fluid, ay naglalaman ng itlog. Ito ang yugto ng pagbubuntis na bumubuo ng zigote.
This is the stage of fertilization and the nutfa.
Tinutukoy ng Quran ang zigote bilang nuta.
And after the, this is what we call the zygote, uh, referred to in the Quran as the nutfa.
Ang nuta ay sumasailalim sa paghahati na tinatawag na cleavage habang ito'y gumagalaw pababa sa tubo ng matris.
And the nutfa undergoes uh, division, which we call cleavage, as it passes down the uterine tube.
Ito ang mga yugto ng nuta sa panahon ng paghahati ng selula.
So these are the stages of the nutfa here as it undergoes uh, cell division.
Ang terminong nuta ay ginamit ng ilang beses sa Quran.
Uh,
Ito'y tumutukoy sa pasimula ng pag-unlad ng tao.
it is, this term is used several times in the Quran when referring to the beginning of development. After examining all these references, it is concluded that nutfa refers to a small drop of fluid containing the sperm and the ovum.
Ang salitang nuta ay tumutukoy sa isang maliit na patak na naglalaman ng mga spermatozoa at mga itlog. Ang terminong nuta ay naglalarawan din sa pagbabahagi ng zigote sa panahon ng paghihiwalay.
The term nutfa is also used to refer to the dividing zygote as it undergoes cleavage, cell division, and passes along the uterine tube to enter the uterus.
Ito'y sumasailalim sa pagbabahagi ng selula at naglalakbay sa pamamagitan ng tubo ng matris patungo sa matris.
This surah says, then he made his progeny from a quintessence of the nature of fluid that flies.
Sinasabi ng Quran, ngunit ginawa niya ang kanyang mga inapo mula sa isang likido na likido. Ang salala ay isang salitang Arabe para sa banayad na pag-aalis ng mga selula ng germ.
Salala, Arabic term, refers to the gentle extraction of the germ or sex cells from the millions that are uh, produced.
Milyon-milyong sperm ang ginawa, subalit isa lamang ang nagbubunga sa itlog. Ang isang malusog na batang lalaki ay nag-ejaculate ng three hundred hanggang five hundred milyong sperm.
There are three hundred to five hundred million sperms in the ejaculate of a healthy young male.
Isang sperm lamang ang kinuha upang palakihin ang itlog.
Only one of these is extracted from the semen to fertilize the ovum. This shows a, a photograph of the millions of sperm when they are ejaculated, and only one of the several million sperms is drawn out, which is what is suggested by the sulala.
Ang larawan na ito ay nagpapakita ng milyon-milyong sperm na na-ejaculate, ngunit isa lamang ang inalis. Ito'y ipinahihiwatig ng salitang Arabe na sulala na nangangahulugang pag-aalis. Sa katulad na paraan, sa ovary, isang itlog lamang ang tumatanda at iniiwan.
And the same in the case of the uh, ovary, uh, uh, only one ovum reaches maturity and expelled from the ovary.
Ito'y kinuha mula sa libu-libong magagamit sa ovary na muling sumasalamin sa sulala.
It is extracted from the many thousands that are available in the ovary.
Ang susunod na yugto ay kamanghamanghang.
Again, the idea of extraction or sulala.
Sinasabi ng Quran, nilikha namin ang tao mula sa isang halo ng isang patak ng binhi.
The next stage is Amshaj. Amshaj, Surah Ad-Dar two, verily we created man from a mixture of a germinal drop.
Inilalarawan ng Amadi ang paghahalo ng tamod at itlog sa panahon ng pagbubuntis.
Uh, Amshaj is an Arabic term is used in the Quran to describe the mixing of the sperms and the ovum.
Ang itlog ay lumiliko sa loob ng likido na naglalaman ng tamod.
During fertilization, uh, the Ovum rotates, rotates within the fluid containing the sperm until one of them is successful in penetrating the covering layers, which we call the corona radiata,
Ang sperm ay pumapasok sa mga layer ng itlog, ang corona radiata at zona pellucida. Ang Sura Al-Abaas nineteen ay nagsasabi, at siya ay lumikha ng isang bagong tao mula sa nilalang na nilalang.
zona pellucida. I'll read it again in English. Uh, in Surah Abasa nineteen, created a new individual from Nutfa and immediately planned and programmed him.
Siya ang nagplano at nagprograma sa individual kaagad pagkatapos ng paglikha. Ang L L ay isang salitang Arabe na nangangahulugang pagkakaroon.
The first one you had. Um, so Al-Khalq then is an Arabic term which means coming into being, and is used when referring to the fertilized ovum or zygote.
Ito'y tumutukoy sa fertilized ovum o zygote. Ang sperm at ovum nuclei ay nagkakaisa upang bumuo ng zygote o nuta.
Here you can see the uh, nuclei from the sperm and the ovum uniting to form a new cell, which is the zygote or nutfa, and uh, then uh, here's the zygote or nutfa again, but it's just getting ready to divide into two cells, which we call the dividing zygote or the dividing nutfa.
Pagkatapos ay naghahati ang zygote sa dalawang selula na tinatawag na naghahati na nuta. Ang susunod na yugto ay ang L-tier na binanggit sa parehong talata.
The next stage, El-Takdir, which is the same verse that was just repeated. This Arabic term means the determination of characters and appears to refer to the fact that from the beginning, the zygote or nutfa contains genetic factors and the chromosomes contain the genes which determine the color of a person's eyes, hair, and skin, and all its other characteristics, such as the appearance of the face and the body.
Ang L-tier ay nangangahulugang ang pagpapasya ng mga karakter. Mula sa pasimula, ang zygote o nuta ay naglalaman ng mga kadahilanan sa henetiko. Ang mga kromosoma ay naglalaman ng mga gene na tumutukoy sa kulay ng mata, buhok, balat, at iba pang mga katangian. Tinutukoy din ng mga gene na ito ang hitsura ng mukha at katawan.
Al-Harith, uh, Surah Al-Baqarah, two twenty-three, your wives are as a tilth unto you.
Ang Sura Al-Baqarah twenty-three ay nagsasabi, ang inyong mga asawa ay tulad ng isang lupa para sa inyo.
This Arabic term refers to the plowing of the earth and the sowing of the seed in it.
Ang terminong Arabe na ito ay tumutukoy sa pag-arado ng lupa at paghahasik ng mga binhi.
This term is used in reference to sexual intercourse, plowing, and implantation of the blastocyst, sowing of the seed.
Inihahambing nito ang pakikipagtalik, pag-arado, at pag-implant ng blastocyst.
This analogy is a very good one, since the blastocyst develops root-like structures called chorionic villi, which derive oxygen and nutrients from the mother's blood, just as the roots of the plant, the one here, uh, derive their nutrients from the soil.
Ang blastocyst ay bumubuo ng mga istruktura na katulad ng ugat na tinatawag na chorionic villi. Ang mga ito ay nakakakuha ng oksiheno at nutrisyon mula sa dugo ng ina, gaya ng mga ugat ng halaman. Ang susunod na yugto ay ang ala.
Next uh, is Alaka. Let's have the next slide.
Ang susunod na slide ay nagpapakita ng ala.
Alaka, Surah Al-Mu'minun, Ayah fourteen.
Ang Sura Al-Mu'minun fourteen ay nagsasabi, nilikha namin ang patak sa isang istruktura na katulad ng isang leech.
And we created a drop in a leech-like structure. Then of that leech-like structure, we made a tube-like substance.
Ang alaka ay tumutukoy sa hitsura ng embryo na katulad ng leech sa paligid ng twenty-two araw.
Alaka refers to a leech-like appearance, especially at about twenty-two days, as shown in this slide.
Ang slide na ito ay nagpapakita ng isang leech at isang twenty-three araw na embryo ng tao.
This is a leech. This is a human embryo at twenty-three days.
Ang pagkakatulad sa pagitan ng dalawang istruktura ay kamanghamanghang.
You have to agree that the similarity between these, uh, structures is amazing,
Ang embryo ng tao ay tunay na katulad ng leech sa yugtong ito.
and that it is truly, the human embryo is truly leech-like.
Ang embryo na katulad ng leech ay nakakabit sa chorionic sac.
The leech-like embryo is attached to the chorionic sac, is embedded maternal blood, attached to the maternal endometrium, or the lining of the uterus.
Ito'y naka-embed sa dugo ng ina at nakikipag-ugnay sa uterine lining. Ito ang yugto ng muda.
This is uh, the Mudga stage, Surah Al-Mu'minun, ayah one to fourteen, and I repeated that before.
Ang Sura Al-Mu'minun fourteen ay nagsasabi, nilikha namin ang patak sa isang istruktura na katulad ng isang leech.
Then we created the drop into a leech-like structure.
Mula rito, gumawa kami ng isang bagay na katulad ng maskara na makikita sa ika-anim na linggo.
Then of that leech-like structure, we made a chew-like substance you see here, and begins during the sixth week.
Ang susunod na yugto ay si Alisa.
Next uh, stage is uh, Al-Qissa Bil-Lan, Surah Al-Mu'minun, ayah fourteen.
Ang Sura Al-Mu'minun fourteen ay nagsasabi, at pagkatapos ay isinusuot namin ang mga buto ng laman.
Then we clothed the bones with flesh.
Ang salitang Arabe na ito ay nangangahulugang pagsusuot ng mga buto ng laman o mga kalamnan.
So in the previous stage, then, we had the bones, and then we covered the bones with flesh. So this Arabic term means a clothing uh, with flesh.
Matapos mabuo ang mga buto, ang mga kalamnan ay nakapalibot sa mga ito na nagpapahintulot sa paggalaw ng buto.
After the bones form, they become surrounded or clothed by flesh or muscles that require attachments to them.
Ito ang huling yugto ng pag-unlad na tinatawag na Elasha.
These muscle attachments permit movements of the skeleton to occur. Now this is the final stage of development called Al-Nasha. Uh, then we developed of him another creation.
Ang anasya ay nangangahulugang paglago o pag-iral.
Uh, Al-Nasha means uh, growth or coming into being.
Ito'y tumutukoy sa panahon ng paglago at pagkakaiba-iba ng sanggol.
This undoubtedly refers to the fetal period when there is growth and differentiation of the embryo developed in the embryonic period.
Ang panahon ng fetal ay nagpapakita ng kapansin-pansin na paglago, lalo na sa pagitan ng ikasyam at ikalabing-anim na linggo.
The rate of body growth during the fetal period is remarkable, especially between the ninth sixteenth week.
Pansinin kung gaano kabilis lumaki ang fetus sa yugto ng anasya na ito.
Notice how quickly it's growing in this uh, Nasha stage, or uh, fetal period as we call it.
Ang susunod na yugto ay ang Alkiya.
The next uh, stage is Al-Qabliya.
Sinasabi ng Quran na ang panahon ng pagbubuntis at paghihiwalay ay thirty buwan.
This surah says that the duration of pregnancy and separation is thirty months.
Ang Alkiya ay tumutukoy sa kakayahan ng fetus na mabuhay sa labas ng matris.
This uh, Arabic term refers to the viability or ability of the human fetus to survive outside the uterus.
Ang isang fetus na may edad na twenty-four na linggo o mas matanda ay may makatuwirang pagkakataon na mabuhay.
There is no definite time when survival of the fetus is assured, but it is generally accepted now that a fetus that is twenty-four weeks or older has a reasonable chance of survival.
Ang mga fetus na may edad na twenty-two hanggang twenty-four na linggo ay maaring mabuhay lamang sa nakalipas na twenty taon.
Survival of fetuses twenty-two to twenty-four weeks old has only been become possible in the last few years.
Ang mas mahusay na mga pamamaraan para sa pag-aalaga sa mga sanggol na ipinanganak ng maaga ay binuo.
And better methods of providing care for premature infants uh, were developed.
Ang viable period para sa isang fetus ay twenty-four na linggo.
So the period uh, viable embryo or fetus would be here at twenty-four weeks.
Dati, ito ay twenty-six hanggang twenty-eight na linggo, ngunit ang advanced na incubation ay nagpapahintulot sa kaligtasan sa buhay sa twenty-four na linggo.
It used to say twenty-six, twenty-eight. Now with better incubation, uh, some babies at twenty-four weeks can survive. We even have some at twenty-two weeks, and this takes highly sophisticated incubation uh, to do that.
Ang ilang mga sanggol ay nakaligtas sa twenty-two na linggo sa pamamagitan ng napaka-sophisticated na incubation.
So this uh, period then is the
Ang panahong ito ay tinatawag na kakayahang mabuhay, ang kakayahan ng fetus na mabuhay sa labas ng matris.
period of uh, viability, the ability of the human fetus to survive.
Ang susunod na yugto ay ang Al-Hadana al-Ulema.
Next stage is Hadana al-Rahimia.
Ang yugto na ito ay tumutukoy sa pangwakas na pag-unlad ng fetus sa matris.
This uh, stage refers to the final stages of fetal development.
Ang fetus ay maaring mabuhay kung ito'y ipinanganak ng di panahong-panahon ngunit nananatiling pinapakain ng ina.
When a fetus could survive when born prematurely. It remains in the uterus where it is supported or nourished by the mother.
In most cases, therefore, the uterus acts as an incubator for the premature infant.
Ang matris ay kumikilos bilang isang incubator para sa mga sanggol na ipinanganak ng maaga sa karamihan ng mga kaso.
Weight gain during these final weeks is phenomenal as the fetus accumulates fat and is gradually prepared for birth.
Ang pagtaas ng timbang sa huling mga linggo ay kamangha-manghang dahil ang fetus ay nagtitipon ng taba. Ang fetus ay unti-unting inihahanda para sa kapanganakan sa yugto na ito.
The last uh, ayah is Surah Abasa, ayah nineteen and twenty.
Ang Sura Al-Abaas nineteen twenty ay nagsasabi, mula sa isang patak, nilikha niya siya at pinlano siya.
Drop, he created him, then immediately planned and programmed him, then he made his passage easy.
Pagkatapos ay ginagawang madali para sa kanya ang pagdaan.
This uh, Arabic term uh, means to make the passage easy.
Ang salitang Arabe na ito ay nangangahulugang gawing madali ang pagdaan.
It is well known that as the time of birth approaches, the maternal tissues of the cervix and the joints of the pelvis become looser, so that the passage of the fetus through the fetal canal will be facilitated.
Habang papalapit na ang kapanganakan, ang mga tisyu ng ina na gaya ng mga kasukasuan ng cervix at pelvis ay lumalaya. Ito'y nagpapadali sa pagdaan ng sanggol sa pamamagitan ng kanal ng kapanganakan.
This process, initiated by hormones in the mother's blood, accelerates during these stages of labor or delivery of the baby.
Ang mga hormone sa dugo ng ina ay nagpapabilis sa prosesong ito sa maagang panahon ng panganganak.
As the amniochorionic uh, sac, that is the bag of waters surrounding the baby, expands near the time of birth, protrudes into the cervix, that is the neck of the uterus, and causes it to dilate.
Ang amniochorionic sac, bag ng tubig, ay lumalaki at lumalabas sa cervix. Ito'y nagiging sanhi ng pagpapalawak ng cervix na naghahanda para sa kapanganakan. Kapag ang bag ay sumira, ang amniotic fluid ay nagbibigay ng isang makinis na landas para sa fetus.
When the amniochorionic sac ruptures, the amniotic fluid provides a slippery pathway for the fetus to pass along the cervix and the vagina to the outside of its mother.
Ang fetus ay dumadaan sa cervix at vagina patungo sa labas. Ang mga prosesong ito ay nagpapadali sa kapanganakan ng sanggol.
All the above occurrences facilitate the birth of the baby. That is, they make the passage easy.
Ang mga yugto ng pag-unlad ng embryo at fetus ng Quran ay tumutugma sa modernong agham.
The stages of embryonic and fetal development mentioned in the Quran should be used when teaching Muslim students, because they are in accordance with our modern understanding of the development before birth.
Ang mga ito ay dapat gamitin kapag nagtuturo sa mga mag-aral na Muslim tungkol sa pag-unlad ng prenatal.
It will also enable Muslim doctors and nurses to explain development to their patients using Quranic references.
Ang mga Muslim na doktor at nurse ay maaring ipaliwanag ang pag-unlad ng tao gamit ang mga sanggunian sa Quran. Hindi alam ni Muhammad ang mga katotohanang ito noong ikapitong siglo.
Muhammad could not have known these facts about human development in the seventh century because most of them were not discovered until the twentieth century.
Karamihan sa mga ito ay natuklasan lamang noong ikatwali siglo.
Muslims and others are justified in concluding these facts could only have been revealed to Muhammad by the one known who knows all about us, not only about how we develop, how we live and function.
Ang mga Muslim ay nagtatapos na ang mga katotohanang ito ay ipinahayag kay Muhammad ng Diyos. Alam ng Diyos kung paano tayo lumalaki, nabubuhay,